Noong panahon ng Edo sa Japan, may dalawang sinaunang ninja clan na mortal na magkaaway, ang Iga Tsubagakure at Kuga Manjidani. Maraming dugo ang dumanak sa pagitan nila, pero pinatigil ito ng kasunduang kapayapaan ni Hattori Hanzo. Ngunit biglang pinawalang bisa ng shogun na si Tokugawa Ieyasu ang kapayapaan, at pumili ng magiging tagapagmana ng dalawang angkan at magpatayan sa isang deathmatch, at pumili ng 10 pinakamagaling na ninja. At ang unang makalipol ng lahat ng 10 kalaban sa bawat angkan, ay siyang magiging panig ng tagapagmanang magiging susunod na shogun. At sa gitna ng kaguluhan, naroon sina Gennosuke Kuga at Oboro Iga, mga tagapagmana ng kani-kanilang clan na lihim na nagmamahalan. Ang pag-iibigan sana ang maging susi sa kapayapaan, ngunit dahil sa utos ng shogun, napilitan silang labanan ang mga kaibigan at kasamahan ng isa't isa.
All Anime Recap Tagalog.
Noong 1614, ay nagkaroon ng isang tunggalian sa pagitan ng dalawang angkan na sina Kazumaki Shojin ng Kuga, at Yashamaru ng Iga sa Sunpo Castle. Ngunit ipinahinto ang kanilang laban at iniutos ng retiradong shogun na si Tokugawa Ieyasu, na itigil na ng dalawang angkan ang matagal nilang hidwaan, at inutusan ang bawat angkan na magtalaga ng 10 sa kanilang mga pinakamahusay na membro na pumasok sa isang kompetisyon upang maalis ang bawat isa. At ang makaligtas na koponan ay makakakuha ng pabor mula sa shogun sa loob ng 1,000 taon, at ang kanilang apo ang magiging hindi mapag-aalinlanganang tagapagmana ng shogunate. At isang scroll ang gagamitin upang ipahiwatig ang mga kakompetensya mula sa talahanayan. At sa isang flashback, ang dalawang kasalukuyang pinuno, na sina Iga Ogen at Kuga Danjo, ay ipinakita silang bilang dating magkasintahan noong 1581 at natigil ito nang biglang salakayin ang Iga sa isang sorpresang pag-atake sa gabi, at nasawi ang buong angkan ni Ogen at tinulungan ni Danjo si Ogen at ilang Iga na makatakas. Ngunit napag-alaman na ang kasapi ng Kuga, ang umatake sa Iga nang di alam ni Danjo ang pagsalakay, bilang pinuno ng Kuga dahilan upang magalit sa kanya si Ogen at nagsimula ang sigalot ng dalawang angkan. At sa kasalukuyan, ay pinatay nila ang isa't isa at minarkahan ang kanilang mga pangalan sa scroll, bilang ang unang ninja na naalis. Sa likod ng malalim na hidwaan, ang apo ng dalawang angkan na sina Kuga Jinosuke at Iga Oboro ay nagkita sa hangganan ng Kuga at Iga sa Toki Pass, na magkasamang umaasa na sa wakas ay maghari na ang kapayapaan sa pagitan ng mga angkan. Ngunit sa kabilang banda hinarang ni Kuga Odono Jusuke ang lawin ni Iga Ogen, dala ang isang scroll kung saan nakasulat ang mga pangalan ng mga kalahok sa digmaan na ipinatupad ni Ieyasu. At pagkatapos ay nakatagpo niya si Azo Kirusai ng Iga at nais na bawiin ang scroll, at iminungkahi ni Jusuke ang isang ninpo na habolang laro para sa scroll. Ngunit sa paghahabulan ng dalawa ay nahuli ni Rusai si Jusuke, na muntikan sana niyang makuha ang scroll, ngunit dahil sa teknik ni Jusuke ay nakuha niyang makalayo kay Rusai na galit na galit na sumisigaw sa pangalan ni Jusuke. Samantala, malapit na si Kazumaki Shojin ng Kuga, sa compound ng Manjidani dala ang kopya ng Kuga Scroll, na nagpaplanong alisin ang Iga sa listahan habang ang ibang membro ng Kuga ay nagpupulong.
Kinaumagahan, sa pagpapatuloy ng pagkikita nina Jinosuke at Oboro habang sila ay pauwi, ay nakasalubong naman nila ang apat na membro ng Iga na sina Akagi Ino, Nenki Hotarubi, at Jingoro. Ngunit nagambala sila ni Jusuke nang mapadpad ito sa kanilang kinaroroonan dala ang scroll nang mahabol ito ni Rusai at nagsasabing kinuha nito ang kopya ng scroll ng Iga nang di binabasa. At pagkatapos ay ibinigay ni Jinosuke kay Oboro ang scroll, at sinamahan si Oboro patungo sa Iga at ipinadala ang scroll sa kanyang mga membro pabalik sa Iga Tsubagakure, na mukhang may binabalak, at doon ay nalaman ni Yakushiji Tenzen ang balitang patay na ang kanilang leader na si Ogan, kasama si Danjo at ngayon nagpapaplanong sumalakay sa Kuga, at patayin si Jinosuke at nagpasyang panatilihing ilihim ang mga nilalaman ng scroll mula kay Oboro. At nang maglaon, ay nakipagpulong si Tenzen sa kanyang mga kasapi para sa paghahanda na atakehin ang Kuga, na ang kanilang unang tatargetin ay ang lalaking gagambang unggoy na si Kazumaki Shogen. Ngunit sa kanilang paghahanap sa mga membro ng Kuga, ay nadaanan nila ang isang dulungan, na sakay ang isang membro ng Kuga, ang walang paa, na nagngangalang Jimushi Jubei, na kanilang tinambangan ang dulungan. At pagkatapos ay inutusan ni Tenzen ang iba pang niyang kasapi na hanapin si Shogen. Gayunpaman, ninais ni Tenzen na patayin si Jubei, ngunit naunahan siya nito sa pamamagitan ng pagkabigla, at sinaksak ang kanyang tiyan ng sibat na nakalagay sa kanyang lalamunan habang hawak ito ng kanyang mahabang dila at iniwang patay si Tenzen. Samantala, sa paghahanap naman ng mga grupo ng Iga sa membro ng Kuga na si Shogen, ay sa wakas nahanap nila si Shogen at tinambangan siya nina Hotarubi, Nenki, Yashamaru at Rusai para kunin sa kanya ang kopya ng scroll, ngunit gumanti siya at binitag sila ng kanyang malagkit na plema. At dahil sa sapot ay nahuli ni Shogen ang tatlong Iga at si Hotarubi ay gumamit ng kanyang kumikinang na kulay rosas na mga paro-paro, at inihagis ang karet kay Nenki na nagbigay daan upang mahawakan ito ng kanyang mahabang buhok at masugatan ang noo ni Shogen, ngunit itinapon ni Shogen ang scroll kay Jubei at tumakas. Hinabol ng tatlong membro ng Iga si Jubei, habang ang babaeng si Hotarubi ay naiwan na nag-aalala na maaaring nasugatan ni Shogen si Yashamaru, na paulit-ulit niyang sinaksak sa sobrang galit. Samantala, sa pagtakas ni Jubei ay patuloy siyang hinahabol ng tatlong Iga habang mabilis na gumagapang sa lupa dala ang scroll. Ngunit siya ay nagulantang nang makasalubong niya ang isang lalaking naglalakad sa daan na walang iba kundi si Tenzen. Ngunit sa pagkakataong ito ay inatake ni Jubei si Tenzen dahilan upang siya ay masawi at makuha ang scroll. Dahil hawak na nila Tenzen ang dalawang scroll, ay sinunog nila ang isa pang kopya ng scroll na para sana sa Kuga, at wala pang naiburang pangalan ng mga membro ng Iga na kanilang napaslang, na hindi nakarating sa Kuga ang balita na may digmaang magaganap. Samantala, sina Jinosuke, Oboro, Jusuke at Akegino ay magkasabay na pumasok sa Iga Tsubagakure.
Nang marating nina Jinosuke at Oboro, Akegino at Jusuke ang Iga Tsubagakure ay nagpiyesta sila kasama ang angkan ng Iga na pinaplano ang paparating na kapayapaang dadalhin ng kanilang pagsasama. Ngunit parehong walang kamalayan na ang shogun ay pinawalang bisa ang tigil na kapayapaan sa pagitan ng mga angkan, bagaman nakita ni Jinosuke ang isang antas ng pag-igting. At sa gabing iyon, ay nagpaplano sina Jingoro at Akegino na patayin nila ang dalawang Kuga. At naghanda si Akegino na uunahin niyang patayin si Jusuke, habang si Jusuke ay napansin ang kakaibang pangyayari, bilang nakulong sa isang silid habang siya ay natutulog, ngunit siya ay madaling nakalabas sa silid. Sa paglabas ni Jusuke ay tuwang-tuwa siyang nakikinig sa silid kung saan nag-uusap sina Jinosuke at Oboro, nang biglang pumasok si Akegino sa silid kung saan ikinulong nito si Jusuke na bitbit ang katana. Dahil sa pagkagulat ni Akegino na madatnan niyang wala roon si Jusuke ay nagkamali siya sa kanyang mga intensyon at biglang sinakmal siya ni Jusuke at gusto siyang tirahin. Ngunit inalok ni Akegino si Jusuke ng isang mapagkaibigang labanan ng Ninpo, at ginamit ang kanyang blood technique, na binabalak niyang patayin si Jusuke. Ngunit bago ito mangyari, ay nagambala sila ni Oboro at huminto. Samantala, habang nakaupo mag-isa si Jinosuke, ay sekreto niyang nakita si Jingoro at naobserbahan niya ang masamang pinaplano nito. At nang pabalik na sana sina Oboro at Akegino sa Tsubagakure, ay napansin nito ang semi-liquid na mga yapak na anyo ni Jingoro, at nakitang nakapasok sa silid ni Jinosuke, ay mabilis siyang tumungo na may pag-alala at naghihingi ng patawad kung saan si Jinosuke. Pagkatapos noon ay hinanap ni Oboro si Jingoro at nakita niya ito sa ibabaw ng bubungan na nahulog bitbit ang isang kunai, at nagdeklarang parusahan si Jingoro dahil sa kanyang masamang plano laban kay Jinosuke sa pamamagitan ng hindi pagbigay ng tubig. Ngunit nang maglaon, ay nakatagpo ni Jingoro si Jusuke sa isang lawa na naghihilamos, habang si Jingoro ay gustong uminom ng tubig, napagtanto ni Jusuke na nagpaplano ito na patayin niya si Jinosuke, at pinilit siyang ipabunyag ang dahilan kung bakit sinubukan niyang patayin si Jinosuke, ngunit nagawa ni Jingoro na pumasok sa loob ng bunganga ni Jusuke at napatay niya ito. Sa Kuga Manjidani, habang kumakain ay nababahala ang magkapatid na sina Okoy at Simon tungkol sa pag-alis ni Jinosuke, at naghihintay sa pagbabalik ng kanilang mga kasamahan mula sa Sanpo. Habang ang ibang kasapi ng Kuga na sina Muroga Hyoma, Kagero at Gyubo ay tinatalakay ang mga implikasyon ng relasyon nina Jinosuke at Oboro, at pagkatapos nagpasya si Gyubo na kanyang susuriin ang bagay na ito. Ngunit iminungkahi ni Simon na ipapadala niya si Akoy sa Iga Tsubagakure upang mag-imbestiga. At sa kanilang pagpupulong ay natunugan ni Hyuma ang lalaking bulag, at may kakaibang pandama ang mga yabag ng mga ninjang paparating sa Kuga at nalaman na ito'y mga kalaban.
Samantala, balik sa Iga Tsubagakure, ay nagtaka si Jinnosuke kung bakit hindi niya nakikita doon si Jusuke, habang si Gino ay kinakabahang baka malaman ni Jinnosuke ang nangyari kay Jusuke at si Oboro ay nagtanong kung nakabalik na ba sina Tenzen, na ngayon ay mukhang nagdududa na si Jinnosuke. Ang grupo ng Iga na sina Tenzen, Hotarubi, Nenki, Koshiro at Rusai ay pinatay ang isang bantay sa hangganan ng Kuga at mabilis na tumungo sa Kuga Majidani upang kunin ang natitirang 10 Kuga Scroll. Samantala, ang mga residente ng Kuga ay naghahanda sa paparating na laban na mangyayari, na ipinakalat ang kanilang mga ninja sa buong bayan. Ngunit nang marating ng grupo ni Tenzen ang bayan ng Kuga ay natuklasan nilang sila ay napapalibutan, at nakulong na nagpasyang silang lumaban kahit na napakarami ng kanilang mga nakalaban at nakapatay ng marami sa mga Kuga. Gayunpaman, dahil sa walang permisong pag-atake ng grupo ng Iga ay muntik nang harapin sila ng lalaking may kakayahang magtago sa lupa na si Gyubo, ngunit siya ay pinahinto ni Hyuma, at tumigil ang labanan, na nagpalitan ng mga salita, kasabay na umatras ang grupo ng Iga. Samantala, may isang ninja mula sa tauhan ng Shogun ang nagtitiktik sa dulo ng punong kahoy, at saktong natunugan ito ni Akoy at nagmamadaling hinabol, ngunit nabigo siyang mahabol ito. Sa Tsubagakure, ay nag-aalala si Jinnosuke tungkol sa pagkawala ni Jusuke, at hiniling na magpadala ng mensahero mula sa Kuga Manjidani upang suriin ang kanyang kapakanan. Nang pabalik na sa Iga Tsubagakure ang grupo ng Iga, ay nakasalubong nila si Akoy. At nagtanong si Tenzen kung ito ay kasapi ng Kuga, na nalaman nilang si Akoy ay ipinadala patungong Iga para sa kapakanan ni Jinnosuke. Ngunit si Akoy ay kanilang pinaghinalaan at agad na tumalon sa sanga ng puno, at hinabol ito ng matandang manyakol na si Nenki gamit ang kanyang mahabang buhok sa katawan, at napatumba ni Nenki si Akoy ng kanyang tungkod at nahulog mula sa puno na nawala ng malay. At ang matandang tigang na si Nenki ninais na tumikim ng kinilaw, ngunit nagpasya si Tenzen na panatilihin siya bilang isang hostage sa halip na patayin ito. Sa mga panahong iyon, ay lalo pang nag-aalala si Hyuma tungkol sa kalagayan ni Jinnosuke kasunod ng pagsalakay sa kanila ng Iga, at pinaghihinalaan ni Hyuma na maaaring matapos na ang ceasefire, at nagpasyang papuntahin sina Gyubo at Simon upang sundan ang Iga. Samantala, sa pagbabalik naman ni Yashamaru mula sa Sanpo, nababahala siya na maaaring kumilos na ang Kuga sa pagpapawalang bisa ng ceasefire at nag-alala kay Hotarubi. Ngunit siya ay nagambala ni Simon na nagpapanggap bilang si Tenzen, kaya sinabi sa kanya ni Yashamaru ang tungkol sa pagtatapos ng ceasefire ng kapayapaan at ang mga scroll na may 10 pangalan. At pagkatapos na bigla si Yashamaru, nang inihayag ni Simon ang kanyang pagkakakilanlan at inatake siya ni Yashamaru, ngunit siya ay nahuli at sinakal ni Gyubo na nagtatago sa loob ng isang pader. Dahilan upang mapatay ni Gyubo si Yashamaru, na ang pagkamatay ni Yashamaru ay nasaksihan ng isa sa mga paro-paro ni Hotarubi. Si Tenzen at ang kanyang grupo ay bumalik sa Iga Tsubagakure, na nakabantay kung saan namamalagi pa si Jinnosuke sa Iga, nakasama si Oboro, at si Akoy ay dinala ng grupo bilang kanilang hostage habang si Simon ay kinupya ang mukha ni Yashamaru at naghahanda na pumasok sa Iga.
Samantala, balik sa Iga, ay tumungo si Koshiro sa silid ni Jinosuke kung saan namamalagi kasama si Oboro upang tingnan nito si Oboro na may galit kay Jinosuke, habang ang dalawang leader ay hindi pa rin alam ang mga pangyayari sa kanilang paligid. At sa bodega ng asin ay tinanong ni Rusai si Akoy tungkol sa mga plano ng Kuga, at nagbalik tanaw kung paano pinatay ng grupo ni Danjo ang buong Iga, kung saan nagbabalak din ang matandang tigang nagagapangin niya si Okoy habang nakagapos. Ngunit nakagawa si Rusai ng nakamamatay na pagkakamali ng hawakan niya ang katawan ni Okoy upang siya ay ma-lock at maubos ang kanyang dugo na nag-iiwang matuyo ang kanyang katawan dahil sa kakayahan ni Okoy na humigop ng dugo na ikinasawi ni Rusai. Samantala, si Simon ay nagbalat kayo bilang Yashamaru kasama si Gyubo, at si Simon ay pumasok ng mag-isa sa Iga. Kinuha ni Okoy ang scroll sa katawan ni Rusai upang tumakas, nang biglang pumasok si Jingoro upang puntahan si Rusai, ngunit nagmadaling itinago ni Okoy ang scroll at sinubukang akitin si Jingoro. Ngunit ang isa pang matandang manyakol ay gustong ding matikman si Okoy na nanginginig sa excitement nang makitang habarang nakagapos. Samantala, nang mapasok ni Simon ang Iga ay nakita siya ni Hotarubi na iniisip na ito ay si Yashamaru at niyakap siya, na nagpagaan sa kalooban ni Hotarubi dahil sa maluwalhating pagbabalik ni Yashamaru, ngunit kinagat si Simon ng ahas ni Hotarubi na nagdududa at pagkatapos sinipsip ni Hotarubi ang lason. Balik kay Okoy, nagtagumpay siyang akitin si Jingoro, at mahawakan at muling nailock ang matandang tigang at sinimulan higupin ang kanyang dugo. Sa kabilang banda ay pumasok si Tenzen sa silid ni Oboro at sinabi ang tungkol sa pagpapawalang bisa ng ceasefire sa pagitan ng Iga at Kuga, at ang 10 lalaban hanggang kamatayan ay narinig ni Jinosuke habang siya ay nasa kabilang silid. Nag-i-imagine si Jinosuke na tumutugtog ng kanyang plota, habang sumasayaw si Oboro bilang handog pangkapayapaan sa dalawang angkan. At matapos maipakita ni Tenzen kay Oboro ang roster ng 10 pangalan, mula sa bawat angkan para lumaban hanggang kamatayan, ay patuloy na inuubos ni Akoy ang dugo ni Jingoro, ngunit nagawa nitong mag-transform sa kanyang semi-liquid form na tumakas at pumasok sa mga sako ng asin. Matapos na makatakas ni Jingoro ay sinubukan ni Okoy na tumakas, ngunit biglang dumating si Nenki upang hanapin si Rusai at Jingoro na doon ay lumaban si Okoy kay Nenki. Ngunit napigilan siya ni Nenki ng kanyang mabalahibong katawan sa halip na padikitin ni Okoy ang kanyang balat, ay tinusok siya ni Nenki gamit ang kanyang matutulis na buhok na sanhi ng pagkamatay ni Okoy. At si Hotarubi at Simon, habang itinago nito ang sarili bilang Yashamaru, ay pumasok sa imbakan ng asin upang hanapin si Nenki at doon ay natagpuan ni Simon si Okoy na nag-aagaw buhay. Sa kanyang huling hininga, sinabi ni Akoy sa kanyang kapatid na pinatay niya si Rusai at ang scroll ay nakatago sa lalagyan ng asin. Kinuha ni Simon ang scroll habang siya ay pinagdudahan ni Nenki, at doon ay nagmamadaling tumungo sina Oboro kasama si Tenzen.
At nang makaharap ni Simon si Oboro sa kanyang mga mahiwagang mata, ay bigla siyang nakaramdam ng kakaiba sa kanyang sarili at inilantad ang kanyang balat anyo at nagsimulang lumaban para sa kanyang buhay na nagtagumpay na makuha ang scroll at itinapon sa labas ng bodega. At biglang lumitaw si Gyubo, na lumikha ng distraction na nagpapahintulot kay Simon na makatakas, at nakuha ang scroll at nakatakas din. Dahil sa pangyayari ay tinawag ni Tenzen ang buong Iga ng magkasama, at hinarap si Jinosuke na ngayon ay sinamahan nina Simon at Gyubo kahit napapalibutan na sila ng buong Iga. Ngunit kahit natrap si Jinosuke kasama sina Simon at Gyubo, ay nagtagumpay silang makuha ang scroll na may mga pangalan ng mga namatay na naka-cross out at natapos na ang detalyadong panlilinlang ng Iga. At si Oboro ay natakot sa pagkamatay ni Akoy, habang ang buong Iga ay nais na umatake. Ngunit pinigilan sila ni Tenzen mula sa pag-atake, dahil hindi nila alam ang mga kakayahan ni Jinosuke, ngunit biglang nagdeklara si Nenki na umatake at agad umatake ang ibang Iga, dahilan upang mapatay sila ng sarili nilang mga espada bilang resulta ng teknik sa mga mata ni Jinosuke. Kahit na galit na galit at walang laban sa kakayahan ni Jinosuke ay pumayag si Tenzen na makadaan ng Kuga at nagsimulang umalis, na hindi pinapansin si Oboro. At doon, ay naisipan ni Tenzen na ipaharap si Koshiro upang salakayin si Jinosuke gamit ang kanyang dojutsu, ngunit si Oboro ay namagitan, at na-neutralize ang mga kakayahan ni Koshiro na napahintulutan si Jinosuke na maibalik ang atake ni Koshiro at tumama sa kanyang mga mata ang kanyang dojutsu. Kinabukasan, ang buong Iga ay gustong maghiganti, kahit si Koshiro ay nagsakripisyo sa kanyang mga sugat at nabulag na ngayon, ang tatlong Iga sa listahan ay patay na, at sinaway ni Tenzen si Oboro at hiniling na patayin niya si Jinosuke, ngunit tumanggi si Oboro at kinuha ang banga na ibinigay sa kanya ni Ogen na may laman ng potion at inilagay sa kanyang mata, dahilan upang mabulag si Oboro. Sa Sunpo Castle, ipinahayag ni Hattori Kyohachiro ang mga patayan at labanan sa pagitan ng dalawang angkan sa mga maharlika mula sa isang ligtas na distansya. Una ay ang pagkamatay ni Danjo at Ogen, na nagpatayan sa isa't isa sa lugar ng Abekawa River. At pagkatapos ang pagkamatay ni Shogen, na pinagtulungan ng apat na Iga. At sumunod ang pagkamatay naman ni Jusuke sa pamamagitan ng pagpasok ni Jingoro sa bunganga nito, at pagkatapos kay Jubei na pinatay ni Tenzen, at ang pagkamatay ni Rusei sa kanyang pagkahumaling kay Okoy. Sa storya ng dalawang angkan, ay inihambing ito sa dalawang apo ni Ieyasu sa anak nitong si Edo Teichiyo, na si Ofuko na kinakatawan ng Iga na kanyang sinusuportahan. Habang ang nakababatang apo na si Kunichiyo na kinakatawan ng Kuga ay sinusuportahan din ni Lady Ayo na nakikita ang isa't isa bilang magkaribal. Sa pagpapatuloy ng talakayan, ay nakatanggap si Kyohachiro ng balita na lumipat ng lokasyon ang giyera ng dalawang angkan sa lugar ng Iga Tsubagakure.
Ipinagpatuloy ni Kyohachiro ang mga pangyayari sa pagkamatay naman ni Okoi sa kamay ni Nenki gamit ang matalas na mga buhok nito. At sumunod ang pagkamatay naman ni Yashamaru na pinagtulungan ng dalawang Kuga, at ang kakilakilabot na pagpatay ni Jinosuke sa limang ninja ng Iga at ang pagkabulag ni Koshiro. Sa pagtatapos ng ulat ni Kyohachiro ay umalis siya upang subaybayan ang mga huling yugto ng digmaan mismo. Samantala, nang makabalik na sina Jinosuke sa Kuga Majidani, ay nagtaka sina Hyuma at Kagero kung bakit di nila kasama sina Okoi at Jinosuke. At pagkatapos nagplano sila ng kanilang mga hakbang, habang si Kagero ay nagsusumakit tungkol sa relasyon nina Oboro at Jinosuke. At ang Iga ay galit na galit kay Oboro dahil sa kanyang ginawang pagkabulag sa kanyang mga mata, na inihayag niya sa buong Iga kung bakit ginawa niya dahil mismo si Ogen ang nagbigay nito dahil walang kakayahan si Oboro na lumaban. At umaasa sa kakayahan ng kanyang mga mata na maposis ang isang tao, na maaring magpapahamak sa buong Iga, na ngayon ay lubhang malalim ang pag-ibig ni Oboro sa leader ng Kuga. Ipinadala ni Jinosuke ang scroll ng lihim sa Iga Tsubagakure na nagsasaad na wala siyang balak na lumaban at maglalakbay siya kasama ang kanyang mga ninja sa listahan patungong Sunpo, upang umapela sa retiradong shogun na si Ieyasu at Hattori Hanzo na itigil ang digmaan. Ngunit isinasaad din ng liham kung sila ay aatakihin ng Iga sa daan, sila ay gaganti rin ng buong puwersa. Dahil sa hamon ni Jinosuke, ay agad na sinagot ni Tenzen at agad na naghanda upang tiktikan ang Kuga, at ipinadala sina Nenki at Hotarubi upang hanapin ang kanilang lokasyon. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, ang grupo ni Jinosuke ay nagpahinga sa Sekiyado, habang naghihintay na tumila ang ulan, ay nababahala naman si Hyuma kay Kagero tungkol sa pagka-inlove nito kay Jinosuke, at matulad sa kanyang yumaong ina na pinatay sa isang pagkahumaling sa lalaki. Samantala, habang iniisip ni Jinosuke ang kanyang mga kasamang yumaong ay nakikita niya ang mukha ni Oboro, nang biglang pumasok si Kagero sa silid ni Jinosuke na parang nagayuma ng kaaway kasabay ng pagpasok ng ahas ni Hotarubi at dumura sa mata ni Gennosuke, dahilan upang mabulag ito. Sina Nenki at Hotarubi ay natunton ang kinaroroonan ng grupo ng Kuga at iniutos ni Nenki kay Hotarubi na bumalik sa Iga para magbigay ulat kay Tenzen. Ngunit napansin ni Simon ang mga paro-paro nito at agad na hinabol si Hotarubi. At pagkatapos ay sinubukan ni Nenki na atakihin ang dalawang bulag na sina Hyuma at Jinosuke, ngunit ginamit ni Jinosuke ang kanyang dojutsu gamit si Hyuma, para pilitin si Nenki na magpakamatay gamit ang kanyang hair technique. Sa patuloy na paghahabol ni Simon kay Hotarubi, ay nasugatan niya ito gamit ang kanyang kanay ngunit nakatakas pa rin si Hotarubi na nahihilo sa laso ng kanyang tama. At sa isang maliit na kubo, ay naghihintay ang mga Iga na tumila ang ulan, na nag-iisip kung natagpuan na ba ni Nenki at Hotarubi ang Kuga habang iniisip ni Oboro ang masasayang pagkakataong kasama pa niya si Gennosuke.
Sa matagumpay na pagtakas ni Hotarubi kay Simon sa pamamagitan ng paggamit ng mga pang-aakit na mga paro-paro, ay bumalik si Simon sa Sekiyado kung saan nakita niya ang bangkay na katawan ni Nenki, na galit na galit sa pagpaslang nito kay Okoy at ninais na maghiganti sa pagkamatay ng kanyang kapatid, habang si Hotarubi ay nahihirapan sa kanyang kalagayan dahil sa kanyang sugat na pilit na bumalik sa Iga. Samantala, isinampa ni Koshiro ang kanyang kapalaran at ang kanyang pagkabulag, na halos patayin nito si Akagino dahil sa kanyang magulong pag-iisip sa paghihiganti ng Kuga, nang dumating ito upang aliwin siya. Sa kahabaan ng mahihirap na daan, ay naisip ni Hotarubi ang masayang panahon, noong kasama niya pa si Yashamaru noong bata pa sila, ngunit nang marating niya ang isang sirang tulay, ay halos mawalan siya ng pag-asa, at nagulat nang matagpuan siya ni Nenki na nagsasabing pinatay niya si Jinosuke at ang buong Kuga, na ngayon ay isang balat kayo ito ni Simon.